O sige, i-play natin to, yung uh, kanyang uh, patutsada. Ewan ko kung uh, pantakin mo, dati nyo pa yan na uh, pinipilit hanggang ngayon. Uh, umaasa kayo na sobrang uh, sipsip kayo kay uh, Coco Martin. Pag sobrang sipsip nyo kay Coco Martin, akala ninyo kayang ilakad dyan ni Coco Martin sa kanyang uh, pinsan, eh nagkakamali kayo.
Importante na ma ma-urge ang uh, executive agencies na mag-cooperate na sa I C C prosecutors sa kanilang investigation sapagkat uh, talagang given naman talaga na at the time this uh, complaint was filed ay meron jurisdiction yung I C C. Uh, yung subsequent withdrawal ng uh, Pilipinas did not uh, retroact uh, and it was continuing yung jurisdiction up to March sixteen, uh, I think uh, uh, twenty nineteen. Uh, so it's very clear na yung uh, I C C investigators ay meron jurisdiction. At yung Supreme Court natin mismo ay nagsabi na may jurisdiction yung uh, I C C investigators.
No, ganyan nila i-twist yung mga isip ng mga tangang Pilipino. Again ha, mga tangang Pilipino. O eh, Ed Lagman, eh, ilan na lang yung mga tangang Pilipino. Oo, iilan na lang po sila, sir. Oo, sa totoo lang, iilan lang sila. O kaya, naku, di na kami naniniwala sa inyo. Mantakin mo, sinasabi niya na may jurisdiction. Mantakin mo, congressman siya ha. Gumagawa sila ng mga batas. Kumbaga kung ano yung mga nasa konstitusyon natin, kung ano yung uh, ini-interpret ng Supreme Court, kung ano yung pinagbabasihan ng uh, sibilisasyon ng Pilipinas, sila yung dapat na gumagawa nun. Imagine, siya mismo hindi niya naiintindihan yung uh, jurisdiction ng I C C. Oo, kasi kung talagang merong jurisdiction ng I C C dito sa Pilipinas, eh bakit hindi sila makapasok? Oo, kasi ano yan, uh, uh, itong jurisdiction ng I C C na ito na sinasabi nila, eh ano pa din yan, kailangan pa rin na meron yan approval. Approval ng mismong gobyerno. O, eh paano yun kung yung presidente nga ayaw, yung Solgen ayaw, yung D O J ayaw, yung mga senador ayaw din, lalong-lalo na yung tao ayaw. Eh you represent the people. E paano na yan? Baka naman talaga nagpapanggap lang kayong uh, representante ng mga mamamayang Pilipino, pero yung inyong allegiance, yung inyong uh, sinumpaan, eh para sa mga partido ninyo at sa mga political na mga pangarap ninyo.
So meron daw, sabi ni ano ni uh, uh, Edcel Lagman, meron daw silang jurisdiction. Sige. Eh kung meron naman pala, eh ba't wala pa sila dito? Ba't wala pa sila kung meron?
Ano pa naman ang hinihintay natin? Ah, uh, ipakita natin sa buong mundo na tayo ay hindi renegade at tayo ay nag, uh, uh, susunod sa international rule or uh, world
No? Edcel Lagman, gusto mong sumunod tayo sa international rule? Samantalang kayo sa local rule nga lang, hindi kayo sumusunod. Hindi ba? Meron nga tayong batas dito sa Pilipinas eh. Hindi nyo nga sinusunod. Di gusto nyo pa sunod din, sundin natin yung international rule. Ah, simple-simple lang ng rule ng uh, pagiging makabayan sa Pilipinas, ipagtanggol mo ang iyong bayan mula sa mga mananakop. Aba, eh parang gusto nyo magpasakop. Aba, eh, eh, ano ba, mahal nyo ba talaga Pilipinas o mahal nyo yung ibang bansa? Ba't di na lang kayo magpunta ron? Eh mukhang gusto nyo naman yata yung uh, batas na gumagana sa ano sa the Netherlands. Ba't di na lang kayo doon magsitira lahat? Isama nyo na lahat. Lahat ng mga salot, isama nyo na. Walang problema. Hindi po kayo kawalan sa Pilipinas.
order at yung tinatawag natin na talaga nga kailangan sundin yung rule of law, both domestic and international.
Ha? Rule of law? Una sa lahat, Edcel Lagman, may mga korte naman tayo sa Pilipinas. Kung uh, talagang kayo ay uh, naniniwala at meron kayong ebidensya na si P R R D ay, uh, alam mo na, kung meron naman kayo talagang napakalakas na ebidensya na si P R D ay nagmalabis sa kanyang kapangyarihan, na si P R D ay uh, pumatay ng walang pakundangan, bakit hindi niyo siya kayang sampahan ng kaso dito sa korte sa Pilipinas samantalang wala na siyang immunity? Eh kung si France Castro nga nakapagsampa siya ng uh, grave threat, grave threat, tama, kay P R D, eh, di ba? Di pwede rin kayo magsampa ng kaso ng uh, human rights dito sa Pilipinas, tama ba? O bakit hindi? Tinry nyo na ba? Kayo ba nagtry na mag, uh, pa, mag ano, sampa ng kaso, magdemanda sa korte? O hindi pa? Eh ba't hindi nyo pa simulan? Bakit mas inuuna nyo pa? Ang layo-layo ng ibang bansa, ang lalapit ng mga korte dito. Ilan ang opisina ng D O J sa buong Pilipinas? Bukas yan. Buong uh, uh, weekday, from Monday to Friday, bukas yan. Hanggang alas singko, makakapagpasa kayo ng ano dyan, ng uh, kaso. Bakit hanggang ngayon hindi nyo pa ginagawa? Eh kasi ang gusto nyo lang naman talaga ay yung moro-moro.
Kasi katulad din naman ng ginagawa ninyo noong uh, kay Inday Sara na pag uh, fishing expedition, na sinasabi niyong siya'y, siya'y, uh, pinalalabas niyo na mukhang siya'y corrupt, pero wala naman kayong mga ebidensya, ganun din ang ginagawa ninyo. So wala kayong tiwala sa mga investigador natin dito sa Pilipinas, samantalang sa ibang bansa, may tiwala kayo. O sabihin na natin, Lagman, na noong presidente si P R D, dahil sa immunity niya, hindi kayo makapagsampa ng demanda. Okay, kahit na pwede kayo magsampa ng demanda dito sa Pilipinas, nung siya ay presidente pa, eh ngayon hindi na siya presidente. What uh, prohibits you from uh, filing cases against him if indeed kayo ay naniniwala na talagang may paglabag sa karapatang pantao si P R D? Oh, uh, ha, ano pa, ano pa? Sige, play natin.
Paano po sa palagay ninyo na magiging open si President Marcos po dito sa idea na to? Kasi kung ang pagbabatayan po yung mga sinasabi ng SolGen, ng D O J, uh, close na sila sa I C C eh. Pero pagdating kaya sa Presidente, ano yung dapat mangyari or gawin?
Uh, palagay ko naman ay ang ating Pangulo ay titingnan yung sentiment ng uh, Kongreso, ng House
Ha? Nagsalita na po ang presidente. Sinabi na po ng presidente na walang jurisdiction yan, ayaw natin dyan, hindi ubra yan. O kaya nga yung ginagawa nyo lang kasi na yan is you are using I C C para tumatakot si P R D at huminto magsalita. Well again, sabi ko nga sa inyo, si P R D, my goodness, kung merong tao na hindi takot, si P R D yun. Kung merong tao sa Pilipinas na walang pakialam sa mga ganyan, si P R D yun, Diyos ko na, matatakot pa ba naman siyang makulong? Eh, ni, hindi nga niya alam kung tatagal pa yung buhay niya hanggang sa susunod na sampung taon. At saka, oh, let's say for example, ma, ma ano, ma, they will find P R D guilty. Oh, so, papayag ba kayo na basta na lang ikulong ng uh, ibang, uh, ibang bansa yung ating presidente? Eh si Vladimir Putin nga, papasyal-pasyal pa eh. Hindi pa nila makulong-kulong. Gusto nila masintensyahan pa yung P R D natin.
of Representatives. At sa, sa mundo naman, wala naman na close, pwedeng ma-open. Uh, so, uh, yung uh, mga executive agencies ay pwedeng magpalit ng isip kung talagang nakikita nila na tama talaga mag-cooperate ang ating bansa sa investigasyon ng I C C.
Kung sabi niyo po kanina, ano po ba yung hinihintay natin, no? Bakit po kaya sa tingin niyo ngayon lang, no, nag, um, tinackle talaga rin ito, even the majority filed the resolution, even the chairman po ng uh, human rights?
Eh, eh, eh kami naman eh, uh, talagang matagal na namin eh, hinihiling yan na kailangan mag-cooperate na. Palagay ko may mga pagpapalit
Wala. Yung palagay mo, hindi na mapalagay. Lumakas lang naman na naman ang loob ninyo eh. Kasi alam ninyo that you have the backing of the Speaker of the House. Well again, uh, sir, uh, F Y I lang po. <laughs> Si ano po, si Speaker Martin, si Speaker Croco ay hindi po presidente ng Pilipinas. Kaya sorry to say, uh, parang yung inyong uh, pinaggagawang kabu ano na yan, uh, kabulastugan na yan, eh, parang yung uh, inyong uh, nung nakaraang ano, ano ba yun, yung ginawa nilang toilet paper daw na resolusyon. Ganon lang din yan. Eh, Diyos ko po, sabi nga ni ano, Pims Pims, nako, tumanda na yan sa Congress si Lagman. Walang nagawang matino sa buhay. Meron naman siguro. Meron naman siguro siyang nagawang matino. Kayo naman. Sobra naman kayo makapagsalita kay Lagman. Play!
sa uh, pananaw ng uh, majority na talagang kailangan na sundin natin ang uh, uh, rule of law
Paano ka naging <laughs> majority? Lagman, paano ka naging majority? Eh, iilan nga lang kayo? Aapat nga. <laughs> Aapat nga lang kayo dyan. Apat nga lang kayo na makabasa makabayan eh. Sa makakaliwa eh, aapat na nga lang kayo. Diyos ko, aapat na nga lang kayo, hindi ka pa, yung iyong ano, minsan yung mga desisyon mo, hindi pa nga umaayon sa desisyon ng tatlo mong kasama eh. So ngayon, spokesperson ka na din ng uh, majority, aba, palakpakan.
at yung world order na kailangan mag-cooperate fully ang ating bansa sa investigasyon ng uh, ng prosecutors ng I C C. And we should not, eh, repeat, eh, ulitin ko, we should not be a renegade in the international order.
Di, kung may renegade po, yan, yung mga N P A na sinusuportahan nyo, kung may renegade sila yon. Sa totoo lang, kung may mga renegade sa Pilipinas, yan po yung teroristang N P A na di umano ay mga kabaro ninyo. Ay, hanggang ngayon, hindi nyo, din, dinounce nyo na ba yung mga terroristic acts ng uh, N P A? Di ba hanggang ngayon wala pa? Yan yung mga renegade. Huwag mo na kaming idamay because we, ano, as far as I, I know, nagbabayad pa naman kami ng buwis. May mga sinusweldo pa naman kayo. Marami pa rin namang mga kasong uh, nililitis sa mga korte natin.
Mayroon pa naman tayong Congress na mas, uh, mas malakas pa sa presidente ang pakiramdam nila. May Senate pa naman tayo na nakakapag-deliberate pa. Wala pa naman people power sa nakaupong presidente ngayon at uh, yung relasyon ng presidente at V P is stronger than ever. Oh, so tsaka pagka ano, pagka nagrally naman kayo sa kalsada, marami na yung singkwenta. So, paano? Paano mo kami mapapaniwala na meron kayong bilang, eh wala naman kayong timbang?
Order.
Ano, ano po kaya, sir, sa tingin niyo yung dahilan na nag-udyok po sa majority, na nagpalit nga po yung kanilang pag-iisip tungkol nagbago?
Your,
O, yun. So, tinanong, ano po ba sa tingin ninyo yung reason why nagbago ang position ng uh, majority sa Congress? Ayun. Para sa akin, yung uh, reason kaya nagbago sila ng position, eh yung <laughs> hinahanapan na sila ni P R D ng audit. Nung hinahanapan na sila ni P R D ng audit, mga bossing, walay na. Doon na sila nawindang. Doon na sila protect the house. Doon na sila nagagaganon.
your guess is as good as mine.
Ano yun, sir?
Eh, kayo na mag, kayo na mag-articulate din na sa isip ninyo.
Oh, ano, hindi niya nga masagot eh. What's the reason why binabanatan niyo si P R D ngayon? Eh, hindi naman na siya presidente. Isa lang siyang normal na tao na nag-e-express ng kanyang saloobin. Kayo bilang representante ng mga tao, di ba dapat pinababayaan nyo ang uh, bawat isa na i-practice niya yung kanyang karapatan? So wala rin siyang <laughs> maisagot kung ano ba yung reason why biglang nagbago ang isip ng mga uh, ng mga nasa Congress. So sabi ni Lagman, your guess is as good as mine. So it means, bahala ka mag-isip kung ano yung sa tingin mong reason why basta nakuha ng Makabayan yung suporta ng mga majority, masaya na kami dyan. Kasi sabi ko nga sa inyo, for the longest time, itong mga majority, itong mga Makabayan na block, kasama to si Edcel Lagman, wala talaga to, hindi na to pinapansin talaga dyan sa Kamara. For the longest time, since P R D, hindi na po sila pinapansin. Ilan na nga lang silang nanalo ngayon, eh, tatatlo na nga lang eh. Yung kanilang, uh, ano eh, yung kanilang uh, legal front na nanalo noong twenty twenty-two.
So ibig sabihin, wala itong mga to kahit anong sigaw nitong mga to for, for how many years, for the whole six years no kay P R D, walang boses itong mga to. Basura ang turing sa mga ito. Ngayon, tingnan mo, di ba? Namamayagpag sila. Oh, ngayon sasabihin ni ano, sasabihin ni uh, Speaker Romualdez, wala siyang control. Ninong Randel, happy Black Friday sa'yo. Mabuhay ka. Saan kayo mamamasyal ngayon ni Banat By? Sigurado ako tatambay kayo sa mga Target-Target Walmart. Ingat po kayo ha. Salamat sa pag-asikaso mo sa bossing Mocha Uson at Banat By natin. At syempre kay Attorney uh, Cristobal, maraming maraming salamat sa iyong pagsama sa kanila, Ninong Randel. Ayan ha, so hindi niya masagot mga bossing yung uh, uh, katanungan kung bakit sila bumaliktad yung majority. Sa kanya, wala akong pake. Basta importante, may platform kami, may boses kami, may bilang kami ngayon. So gagamitin namin tong opportunity na to. Nawala kami noong panahon ni P R D.
Ano po ba yun? Ano po yung naiisip ninyo, sir?
Uh, <laughs> well, sa palagay ko, wala naman talagang uh, uh, pananaw, wala naman talagang uh, uh, programa, o wala naman na intensyon na hindi nagpapalit. Eh, palagay ko, merong mga talagang valid reasons kung,
No nga, pinapaikot-ikot nyo eh. Hindi naman pwedeng biglang natulog ka pagising mo, ay papasukin natin yung I C C. Hindi pa pwedeng ganun, sir. Hindi pwedeng ganun. Biglang-bigla na lang naisip nyo yung I C C, papasukin. Hindi pa pwedeng ganun. You are using, you are weaponizing the thought ng I C C para huminto yung mga kalaban ninyo. Eh, ang problema, <laughs> hindi natatakot si P R D. Eh, ang problema, magsasalita at magsasalita, sasagot at sasagot si P R D. Oo. So ngayon, ang uh, inyong tinitingnan dito is clout chasing. Ito yung tinat- uh, nagka-crowdsourcing kayo. Titingnan ninyo kung ilan sa mga mamamayang Pilipino yung may gusto na makapasok ang I C C. Gusto nyong makita. Well, sorry to say, pero uh, ano po eh, thirty-two million kasi yung boto ni Inday Sara eh. Napakahirap pong i-deny niyan.
kung bakit kailangan magpalit ng uh, uh, desisyon ang uh, administrasyon.
This is not political.
May kinalaman din po kaya yung resolution support sa leadership.
Ay, ano yun?
And yung, may kinalaman rin po kaya ito dun sa, kasunod kasi po ng resolution na support sa leadership. Matapos nga pong uh, pag, parang dungisan kumbaga ni dating Pangulong Duterte yung uh, liderato, I mean yung Kamara.
Wala, sa aming, sa aking pananaw, eh, sinusunod natin lang ang rule of law. Ha?
Ah, di ba? Palakpakan? Ah, napakalinaw ah, napakalinaw. Tinanong sila. Ah, sa tingin niyo ba may meron pong uh, kinalaman dito sa inyong desisyon yung leadership ng Kamara? Sino yun? Si Tambaluslos daw. Si <laughs> Tambal. Sabi niya, ah hindi, palagay ko ang sinusundan namin rule of law, anak ng tinapay. Kung talagang sinusundan niyo yung rule of law, alam niyo naman siguro kung paano magsampa ng kaso sa Pilipinas. Alam niyo naman siguro na sa P R D, wala na po siyang uh, immunity. Ba't hindi pa kayo mag, ano, ba't hindi niyo nga gamitin yung uh, rule of law, yung process, para mas maging legal yung inyong pagkahol dyan? Magsampa na kayo ng kaso. Di ba sinasabi nyo na yung mga Duterte, mga kurakot? Di ba sinabi nyo yung mga Duterte mamamatay tao? O ayan, meron tayo mga korte dito sa Pilipinas. Bakit hindi nyo itry silang sampahan ng kaso dito? Alam nyo kung bakit? Alam nyo kung bakit? Alam nyo kung bakit? Ganito yan ha. Kapag itong mga mokong na ito nagsampa ng kaso sa Pilipinas, eh di mas lalong hindi makakapasok yung I C C na yan. Oo, oh, pag nagsampa sila ng kaso sa Pilipinas, lalong hindi na makakapasok yung I C C. Kasi ang reason nga nila, that's why hindi sila nagsasampa ng kaso sa I C C ay sa Pilipinas. O kasi sinasabi nila na masyadong may impluwensya yan, malakas yan, dating uh, piskal yan. Maraming kilala yan sa ano sa mga judicial uh, courts. Dating presidente yan. So pag nagsampa ng kaso dito sa Pilipinas, eh maiimpluwensyahan lang yan. Eh kaya doon tayo sa I C C, ha, di ba? Kasi tatanungin ng I C C, o ang daming namatay dyan sa inyo ha. O may nagsimula na ba kayo? Meron na ba kayong kaso na isinampa dyan sa presidente nyo, sinasabi ninyong uh, pinuno ng mapagpatay dyan nung, nung panahon niya? Ah, wala pa eh. Kasi ayun nga, eh, um, ano, merong tyranny. Merong ano eh, merong tyrant, tyrant siya eh. Diktador siya eh. Uh, kaibigan niya lahat sa Pilipinas. Kaya sa inyo kami tumatakbo. Ganon. Yun ang kanilang rason. Kaya hanggang ngayon, hindi pa sila nagsasampa ng kaso dito sa Pilipinas kasi pag nagsampa na sila ng kaso, tapos magsasampa pa sila ng kaso doon, eh para silang mga ulol na lalo nun.
Diba? Tama? Kasi yun ang proseso eh. O tingnan mo, si France Castro, nagsampa siya ng kaso, o di pinagpapaliwanag si P R D. O ngayon, kayo, wala kayong ebidensya. Tapos magsasampa kayo ng kaso dito sa korte. Alam nyo na madidismiss yan. Kasi nga, wala kayong ebidensya dun sa mga pinaparatang nyo kay P R D. O hindi ba?
Kasi mahirap naman sabihin ko sa inyo na yung hindi ko talaga alam completely. Ah, may mayroon din akong hinala, pero eh, hinala lamang yan. But gusto kong sabihin lang, if we follow the rule of law, kung tayo talagang susunod natin ang rule of law, eh kailangan tayo mag-cooperate sa I C C investigators.
Sir, since ipapat magpapatawag na rin ng resource speaker sa susunod na pagdinig, sa tingin niyo po ba uh, napapanahon na din para ipatawag din si dating Pangulong Duterte or mga parte ng dati ng administrasyon na dawit or involved din dito sa war on drugs?
Eh, hindi naman tayo, hindi natin nililitis yung merits of the complaint. Pa? Ang atin lang uh, tinitingnan, yung uh, kailangan ba i-express ang sentiment ng uh, mababang kapulungan tungkol sa cooperation ng government sa I C C. We are not trying to uh, try
Again, uh, Congress, uh, just so you know, uh, it may, it may uh, gain traction in Congress, but definitely when this reaches the, uh, the Senate, I'm sure, <laughs> I'm sure lusaw to sa Senate. You're just using this uh, para lang masabi na you are fighting. Uh, you are fighting the Dutertes. You just want to stay relevant dahil uh, hanggang ngayon, wala na yung mga Duterte sa kapangyarihan, wala na si P R D sa kapangyarihan, pero napaka-influential pa rin niya.
or hear the merits or the merits of the complaint. All that we are urging is the cooperation of the government with the I C C.